Pupunta na naman kami sa susunod na mabibigyan. Yan, let's go! Yan, dito na kami.
Mga makasaon.
Hello guys! Nandito na po kami sa bahay ni Lola Claring. Si Lola Claring po ay isang senior citizen. Mahina na po siya guys.
Kumusta?
Eto siya guys, nadatnan naming nakahiga dito sa kanyang duyan.
Dawat ti basura ka ti natulong ah. Datay ala tulong ti tulong la ti ko ti senyor. Nadagiti tumutulong i kukuha na ti YouTube. Pagsisinublatan.
Ito po guys, si Lola Claring.
Pagsisinublatan nanay, di ko ni Roque. Mm.
Isa po siyang senior citizen.
Mm.
Maraming salamat sa mga sponsors, sa mga nagbigay po. Ito po ay maagang pamaskong handog mula sa mga generous na sponsors. Maraming maraming salamat po. Pagpalain nawa pa kayo ng Panginoon.
Thank you po. Thank you po sa mga ano nyo, biyaya nyo. Salamat, maraming salamat po.
Makakarating po, Lola.
Salamat.
Umako. Ibig mo Tama ko kasi
Mm.
Ang kauni makapagnan, Lola?
Ang ano?
Oh, na, ako wala, lagit-lit lang sa distansya. Ah, kanya makadayon.
Hmm. Si Lola Claring po ay hindi na po siya nakakalakad masyado.
Eh, bakit na dito dito?
Ah, ah.
Hmm.
Di ka pati may sakit nga.
Ako wheelchair ka mo, Rwanda.
Ang gano'n na dito. Manalagay namin.
Nagwi-wheelchair na daw siya pag ilalabas siya.
Ang dumakil jari na lang.
Ah.
Ibulong ko.
Mm.
So, mabibitikas na kwarto natin ka.
Ah.
Oray ka sa ano ti bagyo na, hana kaya tumunod taon na.
Yan guys, papunta na naman kami sa isang beneficiary. Siya po si Kuya Aries. Nadisgrasya din po siya sa kanyang motor. Kaya bisitahin po natin siya. Hirap na po siyang makatayo gawa ng kanyang disgrasya. Ah. <laughs> Ayan, kasama namin si Nanay. Pasensya na kayo guys sa mga aso, maingay po. Manong, da kami manan nga magbigyan manan.
No, no, adang kumantikwan.
Inted ti YouTube sponsors, Manong. Si Ate Amazing Yas, Ate Self B Official,
Hanggang ano na yan, next year na. Wala.
Anonymous Pretty, and Team Lente. Thank you po. Dahil may, nat may natulungan na naman tayo.
Sabi si Kuraw. Bagla nga nga problema ni Kuan.
Na,
Hmm? Minaman. Tama ate malaglagip minuko ah. Rowena. Mati ko tatan ka medyo.
Tan.
thank you ulit, mga sponsor. Maraming salamat.
Yeah.
Yan po. Si Kuya po ay nadisgrasya din ng motor. Ga. Yan. Ayan, ako yung mga paa niya. Gumagamit din siya ng wheelchair.
Ano ka lang mga
Salamat po sa mga generous sponsors. Shout out to all Team Lintik. Maraming maraming salamat po. God bless you all and to God be the glory.